Hi mga mamulab! So for today's video, magluluto ako ng pastil. Panandalian lang yan, wala nang video-video ng mga hiwa-hiwa kay baka ma-violation na naman ng hiwa ko niyan. Ayan, ganito po magluto ng ano, pastil. Traditional namin Maguindanaon ang pagkain na to. Ayan po, kailangan marami siyang mga sibuyas, kamatis. Wala palang kamatis. <laughs> Sibuyas, luya, at saka bawang lang yarn. Tapos, toyo and paminta lang ang ilalagay natin dito. Wala na pong iba. Kailangan marami siyang mantika. Kasi pag yan ay konting mantika lang ilagay mo, ayan ay titigas. Mag-crispy siya. Ayan no, luto na tayo. Ayan po, maggisa-gisa-gisa na tayo ng pinaghalo na yan. Para isahan lang kasi nakakatamad. Yan, gisa-gisa lang. Pag yan ay medyo brown-brown na siya, saka natin ilagay yung manok paste. Ito nga palang manok ay pinakuluan ko yan ng siguro mga fifteen minutes lang yan. And then saka ko tinadtad ng tinadtad yung mga buto-buto. Tapos ito, itong kalaman-laman niya ay ano lang. Anong tawag dito? Himay, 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 himayin. <laughs> Ayan pala. Ayan siya. Kung nagnenegosyo kayo, huwag niyo masyadong lakihan kasi malulugi kayo. Ayan, dapat mga maninipis lang siya. Pero ito sa akin is ulam-ulam lang, kaya okay lang. Ayan, kapag nakikita niyo medyo luto-luto na siya at nagba-brown na, ilagay niyo na ang manoksi. Ayan, ilalagay na po natin ang manoksi-manoksi. O, tingnan nyo, swimming pool ang kanyang mantika. Ganyan po dapat. Nagsiswimming siya ng mantika. Kaya kapag konti lang yun yung mantika, wag na kayong gumawa ng pastel. Yung iba naman, ewan ko sa iba, iba, yung iba is iba. Iba yung <laughs> pagluto. Pero sa amin kasi ganito talaga. Ito na po, ilalagay na natin ang kanyang Toyota. Toyota, Toyota. Ayan. Huwag niyo masyadong damihan sa una kasi baka masyado naman siyang maalat. Yung tama lang talaga. Yung tamang timpla. Timplang sarap.
Huwag na kayo magtaka sa aking kawali ah, kasi gamit yan ng aking, uh, aking, <laughs> aming banggaling na jutyotics na tagaluto. Makikigamit lang ako dito. Ayan, pag ganito malapit na siyang maluto. Ito po yung aking pastilan. Ayan, sarap. Ayan na po yung ating pastil. It's naluto na. So mukha lang siyang sunog, pero hindi po siya sunog. Ayan, kasi sarap, sarap, sarap niyan. Naparami lang talaga siya ng ano, yung <laughs> rekado niya. Pero super sarap niyan.